Katungod.
Pagkapantay-pantay.
Pagpabakod.
Sikami, iti timek iti pagilian.
Ang tingog sa kamatuoran.
Sa bawat kwento,
Kami po ang nagbibigay liwanag sa mga isyu ng lipunan.
Kami ang nagdadala ng balita at
nagiging saksi sa mahalagang pangyayari.
Kami ang mga gabay sa impormasyon at edukasyon.
Sa atubang sang kamera kag mikropono.
Ang among tingog, maoy nagkonektar sa katawhan.
Kami ang may kakayanan upang magpabago at magbigay ng lakas sa bawat kwento.
Kami ang mga babae nga diri nahadlok magpakiana
ug maghatag og storya.
Wala kami ginabalibaran sa patag sa media.
Kami ang nagpalig-on og naghatag kusog sa industriya.
Dakami ti babae nga natured nga agsao ken sumangot ti kapadasan.
Patuloy kaming nagsisilbi sa bayan at
nagbibigay liwanag sa madilim na sulok.
Kami ay may misyon upang bumago ng buhay.
Kami ang mga babaeng patuloy na nagtutulungan para sa katarungan.
Kami naghatag og kontribusyon og dakong tampo sa pagkumpleto sa mga istorya
na may epekto sa buhay ng bawat isa.
Kami ang mga babaeng may boses.
Ug kami ang tingog nga dili mapakyas.
Babae kami sa media.
Happy National Women's Month!